Ayan. Shout out sa mga matador. Matador ba tawag doon? Ha? Matador ba? Ah, ayun, sa mga presyohan dito sa mga ano. Yan, shout out sa ano. Ah, dito sa ano, yung mga ang kilo natin, boss, magkano? one fifty-five bawat ano kilo natin sa manok, no? one fifty-five sa bawat per kilo natin. So yung pakpak natin, kung pakpak lang, pares lang din. Uh, one fifty-five lang per kilo din sa pakpak mga guys yan. Tumpukan dito. one hundred tumpukan. Yan, one hundred tumpukan. So dito naman tayo sa about mga prutas tayo. So itong tumpukan. Tumpukan na, magkano to? Isang daan tumpukan natin, mansanas natin dito mga tumpukan, dalawang ori. Ang klaseng mansanas natin sa ito naman, so lemon natin. Ang lemon, isang daan din. Yan, isang daan ang bawat tumpukan natin dito. Ito isang daan din. So itong bawat sama ano te ha. Dahil update lang tayo dito mga guys. So ito about anong klaseng isda to te?
Bakol.
Tambako. Yan, tambako. So magkano per kilo po to te?
Morning po.
one twenty kilo.
one twenty. So magkano abot ito te? Ilang kilo to?
Dalawa mahigit.
I-expect mo?
Dalawa mahigit.
Dalawa. one
two point five, two point five.
two point five.
two point five.
So magkano to ni vlog? Yung kilo?
Magkano?
one twenty kilo.
one twenty.
one thirty.
So nasa ano to? Uh, nasa higit two hundred,
three hundred.
three hundred.
three hundred ang presyo sa ganung kalaki.
So galunggong Tony Vlog, ano?
Wow. Sarap ng ano yan, inihaw ano?
Ano to? Isdang to?
Ah, uh, G G ba 'yon?
Tambaka.
Ah, matamba.
Tambako, yan.
Ito, galunggong.
Galunggong. Tapos may ano tayo rito yung ganun, tulingan, magkano?
Tulingan.
one twenty kilo.
one twenty per kilo mga guys yan.
twenty ang kilo.
Ito, sarap to ng ano.
Wow, Tony Vlog, oh.
Ito ba yung kinikilaw? Ay,
Hindi, yellow pin yun.
Hindi.
ay yellow pin ang kinikilaw.
Ah, pang-ihaw lang pwede.
Pang-ihaw to po yan sa mga ah, salamat.
Salamat po. Thank you na marami.
So dito po sa mga latagan dito sa Buraotan, so may mga mga isda po rito tayo rin pwede tayo na pwede na. Okay, sa mga about ng ano. Mm. Yan sa mga yun malalaki oh, mga tumpok-tumpukan tayo ito, mga tumpukan. Yan tumpukan sa tulingan sa mga isang daan per tumpukan yan, tambakol meron doon. Oh, yan. Oh, yan. So mayroon tayo dito mga guys sa tumpukan, singkwenta tumpukan bawat ano. Ah, G G. So mayroon naman tayo dito per kilo mga guys, so singkwenta per kilo natin sa tahong, no. O bakit? Magkahulihan na ba?
Kilo. Magtawag na kayo, sariwa buhay.
Huhulihan na ba? Yan sa mga oh, magkahulihan na sila. Yan sa mga tumpukan natin, isda. So yan singkwenta tumpukan. Mayroon tayong tumpukan dito na ano yan sa tilapia.
Te, update lang ha. Tilapia, te, magkano tumpukan? ninety tumpukan ng tilapia natin dito sa ano. Ay, tayo ng tambakol. Ang tambakol. Magkano per kilo tambakol po, tate? one twenty per kilo ito mga guys, sa mga tambakol natin at sa mga about na kailan sa. Eh, salamat po. Yan, napo po tayo doon guys. Yan, sa mga about dito mga guys, so mayroon tayo mga ano rito. Isda tayo. Dismantle na si ate. Isda natin, tumpukan.
Uh, Tilinyase, tumpukan?
Ah, tilingasin.
Ano ba?
Yan, oh, tumpukan yan, oh.
Ah, tum twenty ang tumpok.
Hello. Mura, tumpukan, twenty lang, oh. Pangat niya, masarap yan, pangat.
Hindi, saka yung ano ba tawag isa doon, yung may suka, ano ba tawag doon?
Torta? Pangat nga.
Hindi, paksiw nga pala yun.
Paksiw. Ayan, mga ta- pangat, tumpukan yan, oh.
Tumpukan, twenty pesos lang. Oh.
twenty lang, no? Grabe. Kung malolog, malapit-lapit sa
Lapit-lapit lang ako rito kung pumili na ako.
Oo.
Mamaya pa ako, baka masira kasi.
Oo. Oo. Ayan, dyan ito mga so dito tayo sa mga, yun, ano naman. Yan po, sa mga, sa mga pinggan, mga, mga accessories po, sa mga gamit natin.
Hi ate, good morning.
Po, sa mga baso natin, mayroong mga laman po dito sa mga about na mga latag ni ate, no.
Shout out sa mga viewers namin, no.
Yan. Okay. Tap tayo. Yun, mayroon tayong ano dito, hipon mga guys, oh. one fifty kalahati mga guys, so one per kilo dito, three hundred per kilo po mga guys, yan, tulad yun. Good morning po. Sa ano natin, sa mga maya, yung tumpukan natin, sa isda natin, oh, yan. Yan, sa mga tumpukan, oh.
Grabe, oh.
fifty lang tumpukan, napakadami, oh. Anong isda yan?
M L.
Maya-maya? Oh, pangsigang miso, masarap nga yan.
So, tum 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 tumpukan.
Lo, sandaan, grabe, no? Galunggong.
fifty.
Ang galunggong, magkano naman? fifty, no?
fifty, grabe, oh.
Akala mo, Malabon lang mayroon baga, ano, tumpukan, mayroon din dito.
Hindi lang pala sa Malabon, guys, o sa ang market may mga tumpukan.
Oh.
Dito rin pala sa Carmen Planas, no?
Oh, yung isang daan lang daw, oh, fifty bawat tumpok.
fifty ang tumpok.
Oh, fifty. Yan.
Ano ba yan? Tun tun tulingan.
Maya-maya daw. Ay, ito tulingan. Ito, ang tulingan natin magkano per kilo? Yan.
Ay, dala nung isda yan.
Ay, salamat po. Ano pa kami? Yan, dito tayo sa ano, yung about na nung ano, tuli, ano natin mga iso, yun. Mayroon tayong ano rito. Ah, ang kalahati mga iso sa hipo natin, one twenty per ang kalahati, one twenty. Yan, one twenty ang hipo natin. Tapos mayroon tayo ng dalawang daan ng kalahati. So, ang
Tony Vlog, hipo naman yan.
Hipon.
Kalahati dyan is dalawang daan.
Kalahati, dalawang daan.
Doon to twenty, medyo malaki ng konti.
Oh, sa two twenty ang kalahati. Malaki siya, oh. Oh, di, mm.
Shout out sa mga mamimili.
Dito naman sa tumpukan.
Dito naman kaya.
Magkano ang tumpukan, boss? Isang daan? Oh.
Tandaan, idol.
Kung hindi ka wala kang kaya na umabot doon, dito ka sa tumpukan.
Dito ka na lang sa tumpukan.
Oh, isang daan lang.
Tandaan lang.
Oh, ma makakain ka na ng hipon.
Oo.
Sigang, pwede na yan.
Sinigang, no?
Oh. Pwede pangat yun. Pakulo lang.
Siyempre, dito lang kayo, idol natin. Punta kayo dito.
Sandaan lang, oh.
O, yan ha.
Oh, yan, si nanay, oh, bumili na isang daan, oh.
O, ayan ha. O, shout out sa customer ni, ni boss.
Yung malalaki panalo na, eh, no?
Bumili, oh. Dami, oh. <laughs> Ay, hello, ma'am. Thank you po sa inyo. Shout out po dyan.
Apo. Ayun, mayroon pa rito, guys, oh.
Idol, thank you dyan. Salamat.
Ay, ang tataba niya ito, oh.
Ano ba tawag dyan?
Talangka, aba?
Alimasag.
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 Ang tataba yun. Babae, oh.
Ito, Tony Vlog.
Oh, babae. Wala na, napunta yung babae ron, oh.
Buhay na buhay.
Oh, matataba. Alimasag.
Wow.
Magkano per kilo na, eh? one fifty.
one fifty.
Oh, halo-halo siya. Ang dang taba nun, no? Babae.
one fifty lang ang kilo.
one fifty. Yan.
Oh, shout out dito ha sa mga bibili niya, no. Alimango.
Alimango.
Wow, alimango, Tony Vlog.
Alimango. Mayroon tayo ng per kilo, tahong.
Tahong.
fifty per kilo, guys. Alright. Yan, tahong.
Shout out sa mga girls natin dito na ano, no.
Ito. Ito naman to. Islang bato ba to?
Oh, ayan, no. Sisipag, idol.
Lapo-lapo. three hundred per kilo, mga guys. Mayroon tayong alimango dito, mga guys. Mga alimango natin, magkano?
three thirty yan, three hundred na lang.
three hundred and three thirty, three hundred na lang sa mga tinda ni alimango nila ni...
Per kilo, fifty lang doon sa tahong.
Oh, yan. Okay.
Sariwan sariwa, oh, Tony Vlog. Thank you.
Oh, salamat.
Shout out yan.
Shout out dyan.
<laughs> Shout out sa mga ano natin.
Okay. Oh, yan. Okay. So, dapat tayo doon sa ano, patapos na tayo.
Dako naman tayo dito guys sa dulo-dulo.
No, ano na.
So, andi dito yung mga pre natin nagtitinda ng mga chicken.
Shout out friend natin. Yan, sa mga ano natin. Ba, shout out! Ayan. Shout out sa mga matador. Matador ba tawag doon? Ha? Matador ba?
Yan.
Ah, ayun, doon sa mga presyohan dito sa mga ano.
Dito lang yan sa Pantalana Street.
Yan, shout out sa ano. Ah, dito sa ano, yung mga ang kilo natin, boss, magkano? one fifty-five bawat ano kilo natin sa manok, no? one fifty-five sa bawat per kilo natin. So yung pakpak natin, kung pakpak lang, pares lang din. Uh, one fifty-five lang per kilo doon sa pakpak, mga guys, yan. Yan dito, yan dito lang to mga guys. So, salamat. So mayroon tayo dito ng isda, tumpukan din. Tumpukan tayo. Ayan. May one hundred tumpukan din dito. one hundred tumpukan. Yan, one hundred tumpukan.
So dito naman tayo sa about mga prutas tayo. So itong tumpok. Tumpokan na, magkano to? Isang daan tumpukan natin, mansanas natin, no? Dito mga tumpukan, dalawang oras. Ang klaseng mansanas natin sa ito naman, so lemon natin. Ang lemon, isang daan din. Yan, isang daan ang bawat tumpukan natin dito. Ito isang daan din. So itong bawat dito. Ay, singkwenta, ang laki oh. singkwenta lang ito mga guys oh. Yan, singkwenta pesos lang to ang bag. Yan, sa mga bag ng mga orange natin, no. Yan, ayun, salamat. So ano tayo dito sa mga prutas mangga naman dito. So magkano ang tumpok? Oh, isang daan daw to ang tumpukan din. Dami, panalo na to. Ilang piraso? Pitong piraso, no? Isang daan, no? Yun, mayroon din tag singkwenta daw doon din guys. Ayan. Yan mga guys, mayroon tayo rito mga ano, mga bahal, mga lumang gamit.
Kaya fifty lang sa mga balat. Kaya nga ano, mabawas na rin yan, boss. Ay!
Sige, sige. Thank you. Kaya na to?
Si Bes. Ah, ano yan, fifty lang yan.
singkwenta lang. Yan, oh. Yan, mayroon tayo rito mga ano, camera sa singkwenta. Tapos mayroon tayo rito ano, singkwenta, singkwenta lang.
Kumuha ka ba dyan? Mga salamin. Sibas, kumukuha ka.
Ito boss, magkano bit naman to?
Ano, four hundred ba yun, ya?
four hundred lang yan.
Ito, ito, itong yan, eh.
Yan. Tropa pala.
Ano pala, benta ba?
four hundred. So itong laruan natin, magkano?
three hundred yan, ya.
three hundred. Yan mga three hundred.
Ya, sampu-sampu lang dyan, ya.
Mga ano natin ka tropa. Oh.
Ito, ya, three hundred, three hundred. Yun, sampu-sampu yung sticker, ya.
Yan, three hundred yung ano. Ito.
Ah, yan. Galing ng Dubai, ya, ya. Mga, wala ka na makukuha ng ganun ganyan ngayon.
three hundred. Mga vintage na yan, no? Ayan, sa mga ano.
Ah, parang twenty years na rin inabot yan.
<laughs> Yan, mayroon mga katropa natin mga laruan dito mga guys. Yung mga sa mga yung mga ano laruan diyan. Ayan.
Alanganin nga ako.
Yung mayroon mga ang sticker magkano naman?
Ay, sampu-sampu lang. Nakaparada ka na?
Sampo-sampo lang mga sticker yan. Yung mga sticker natin, sampo-sampo. Meron sa mga about sa mga nakalatag dito sa araw na naman ng linggo guys. Ayan. Okay. Thank you. Ito. Jordan one. Mga nakalatag yan.